Ako po, etong si Bong Revilla, o may eksena ngayon. Siguro inisip niya, totoo kasi yung mga fans ng It's Showtime, totoong tao, mga nag-iisip ng tama at mga matutuwid, yung mga mga sumusuporta kay Vice Ganda at kay Ion. At syempre sa A B S C B N at sa It's Showtime. So mukhang lumihis ng konti etong si Bong Revilla at ngayon nga ay um, sabihin na natin dine- dinedepensahan ang It's Showtime. Para sa akin, hindi po kailangan ng depensa ang It's, ng It's Showtime galing sa mga katulad ni Bong Revilla. Ulitin ko, kahit saan, hindi kailangan ng depensa. Dahil um, ang totoo, wala namang kadepe-, wala namang dapat depensahan talaga eh, dahil wala namang ginawang masama. Okay? Wala naman talagang ginawang masama si Ion Perez at si Vice Ganda. Ang kasamaan po, ang kamalisyosohan ay nasa isip lamang po ng mga trolls at mga haters ng A B S C B N. Doon naman yun galing eh. Okay? Bong Revilla hiniling na sana'y isipin din ng Office of the President na walang susweldohin ng twelve araw or labing dalawang araw ang ilang trabahador ng It's Showtime. Yun nga, dahil sa twelve-day suspension ng It's Showtime. At etong si Bong Revilla ay humiling sa Vice o sa Office of the President para i-lift yung uh, suspension, twelve-day suspension na hanggang sa ngayon ay hindi pa naman ipinatutupad. Para sa akin, twelve day lang yan. twelve days suspension or twelve day suspension lang yan. Napakabilis. At katulad nga ng sinabi ng mga netizens, mga, mga It's Showtime fans, hindi naman mawawala yung mga taga-suporta ng A B S C B N, yung mga kapamilya, hindi yan mawawala. So yung twelve days, sabihin na natin, siguro um, break muna on television or, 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 or sa noontime program ang mga kapamilya, break muna, twelve day na hindi manunood ng, ng uh, noontime show, diba? Pero pagkatapos nga ng twelve day, ayan uli, babalik. Dahil hindi naman talaga lilipat yung mga loyal supporters ng It's Showtime. At higit sa lahat, after twelve days, siguradong maging, magiging or mas lalong pagbubutihin ng It's Showtime ang kanilang programa. Magiging uh, mas magaling ang mga host dyan at syempre, magiging mas uh, um, yung kanilang mga segments, sigurado tayo ay lalong magiging innovative para may matutunan ang mga viewers. Ganun po ang mangyayari. So hindi ko hindi ko suportado etong etong um, hiling na ito netong si Marcos, netong si Bong Revilla kay Mike Marcos Junior na yun nga i-lift yung twelve day suspension ng It's Showtime. Pumapapel etong si Bong Revilla. Bakit kaya?